Paano nga ba umiwas sa cervical cancer? Ano ba ang dapat gawin? Tayo ay may iba't ibang kalusugan. Tayo ay mayroong iba't ibang bakterya sa loob ng katawan. Merong nadedetect kagad at merong hindi kaagad nadedetect. Kung kaya ang lahat ng OB-GYN ay talagang nagre-rekomenda sila ng HPV vaccine. Ito ay ang Human Papilloma Virus. Kaya kung ikaw ay maagang nakipagtalik, kapag tumungtong ka na sa 21 years old, kailangan mo na ang palaging magpap smear. May ilang sintomas ka ring mararamdaman, katulad ng vaginal bleeding at ang pananakit ng puson at ang balakang. At huwag niyong pagwalang bahala ang kirot na nararamdaman sa inyong dibdib, yung dalawang bundok. Dahil kapag kumikirot ang ating dalawang dibdib o isa dyan sa kumikirot dyan, ang ibig sabihin talagang meron kang diferensya na sa iyong matris, lalo na kung gabi-gabi mo ito nararamdaman. Dahil nga sa hindi tayo magkakapareho ng katawan at hindi rin tayo magkakapareho ng bakterya sa loob ng katawan, iba't iba ang mga pinagmumulan ng cervical cancer. Hindi lahat na nakikipagtalik sa maagang edad ay nagkakaroon ng cervical cancer. Pero posibilidad din sa maaga mong pakikipagtalik ay magkaroon ka ng cancer. Meron din naman sa oral to genital. Oral to genital. Ang pagkain ng lalaki sa mga ari ng babae, posibilidad din sa isang dahilan sa cervical cancer. May sira ang ngipin, hindi nagsipilyong mabuti. Yung dila may bakterya yan talaga dahil sa sobrang dami ng kinakain. Merong sugapang kumain. Yung kahit yung butas sa iyong puwit ay nadidilaan nila, so nadidilaan pa rin yung iyong puwerta na dito posibilidad ka rin na magkaroon ng cervical cancer. Hand to genital. So siyempre kapag romansahan blues na, mula ulo hanggang paa ang dinidilaan, meron pang pa-finger-finger dyan. So siyempre ang lalaki talaga kapag mahal na mahal ka at gusto kang paligayahin, talagang lahat ay ginagamit, ultimo ang kanilang daliri. So ang daliri, hindi mo alam kung ang yung partner naghugas ba yung mabuti. Minsan nga kahit maghugas mabuti ay andidiyan pa rin ang bakterya kasi yaan ay talagang madumi ang finger natin at ang palad natin. Ito ay pwede rin naman na pagmulan ng cervical cancer. Genital to genital, ari sa ari. Dahil nga sa kani-kanya tayo ng bakterya sa ating kutis, sa ating loob ng katawan, yaan ay mayroong posibilidad din na tayo ay magkaroon ng cervical cancer. So, yung iba talaga, di ba, napapansin nyo, yung iba talaga nag-shave silang pareho. Para nga ang buhok din kasi, kapag hindi mo talaga yan na hugasang mabuti, ay meron din diyang hindi magandang bakterya. So, or kaya yun namang lalaki ay nakipagtalik sa ibang babae, pinunasan lang or naghugas lang ng konting tubig at saka nakipagtalik sa iyo. Isa iyan sa pwedeng maging cervical cancer.
At sa mga babae naman, huwag na huwag niyong hahayaan na maging flat ang inyong matres. Kasi mayroong mga babae, maagang nanganak, so sobrang hirap, hindi nila namamalayan na ang kanilang mga matres ay nagiging flat na. Ang flat na matres ay madaling magkaroon ng infeksyon. Magpa-check up ka man ay talagang hindi naman madetect na flat yung inyong matres. Maliban na lang sa talaga kung general check-up. So, mas mainam pa rin na magpa-check up sa mga hilot. So, iyon ay talagang kailangan natin na nagpapahilot kahit na tayo ay hindi na nakikipagtalik or kahit na tayo ay may edad na. So, kailangan talaga na mabilog pa rin ang ating matres. Ang dalawang lola ko at ang aking ina ay kamadrona sa aming baryo. Kung kaya talagang lagi kaming tinuturuan yan, maliliit pa kami. So meron talaga pinakukuha kami ng tabo, nilalagyan ng tubig at inilalagay sa puson at iyon ay inaalog-alog. Dahil halos hindi na detect ang ganyang cervical cancer, so ang gawin natin talaga ay kumain tayo ng mga gulay at uminom tayo ng mga oil. So olive oil, coconut oil, kahit anong oil na maganda sa ating katawan. So mapapanatili natin na fresh ang ating matres. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!